Aking sinta, di lang asawa.
So yun guys, ngayong araw guys is ito na yung pinakahihintay natin na si Miss Kels kasi manganganak na ngayon. So naka-prepare na kami ng gamit kanina pa. So ngayon lang ako nakapag-vlog. So si Miss Kels yan. Ngayon na manganganak na. So pupunta na kami guys. Tatagbo na namin siya sa ano, sa Narvacan Hospital. Tara na, baby. So yun guys, iwan muna namin si Kenji. So surprise na natin siya na may kapatid na siya mamaya. Let's go. Nakalimutan ko yung mga unan niya. So nandun na si Miss Kels. Nauna na. So yun guys, pupunta na kami sa hospital. Ano namin si Miss Kels, dalhin ko na sa hospital. Kasi nag-spot na siya. So kailangan na namin siyang hatid sa hospital. So ayun si Miss Kels guys. Whew, whew, whew. Ah. Malaman na natin guys. Let's go. So yun guys, nandun na si Miss Kels. Nagparking lang ako. Whew. Salamat talaga manganganak na si Miss Kels. Mamaya malaman natin guys kung anong oras siya manganganak. Let's go.
Kasabay kita sa bawat laban. Di kailangan ng marangyang daan, basta't magkasama, may direksyon ng hangin. Ikaw ang lakas sa tuwing ako'y mahina rin. Kaya proud ako sa'yo, aking sinta, di lang asawa, ikaw ang himala.